Mayo twenty-six, alas dose kuwarenta y nuwebe po ng tanghali, tayo po'y pinuntahan ng isa pong tricycledriver ng San Roque, Toda upang ipabatid yung napulot niya po. Uh, kuya, ano pangalan mo, kuya?
Eugenio Peridas Junior po.
Uh, po, saan po kayo nakatira?
Sa Barangay San Roque, Purok tres po.
Purok Tres. So, ito po ay napulot nyo kailan?
Ngayon lang po, mga bandang alas otso po hanggang eight thirty, dun po sa tapat ng fire station.
Nahuhulog ba yan o nakita mong nasa kalsada na lamang?
Nakita ko po nasa kalsada na lang, sa gitna po, tapos binalikan ko po, kinuha ko po, nilagay ko po sa motor.
Yan ay i-deliver pa lamang. Ano?
Opo.
Uh, banggitin mo nga kung para kanino yan. Makikita mo dyan eh. Makikita mo dyan sa, sa nakasulat yan. Yung, yung nag-order.
So, na yun? So,
Ayan, sige, basahin natin.
yun, ano ba?
Medyo malabo yung ano ni Kuya. Ayan, papokus natin. Ito nakapangalan kay Claude Bartolome na ang address ay sa likod ng Kusado ng Pikwan. Okay. Pwede natin buksan, Kuya.
Opo.
O, para pag nakita, no. Ah, tama ba? Bubuksan na po namin ha, sa rider. Yung hinahanap mo nandito sa radyo natin Guimba. Ayan. Oo.
Isa po siyang...
So, isang Aqua Plus. Ayan, hanggang dito lang, di na natin bubuksan yung kahon. Pero may laman, no? May laman. Aqua Plus. Ano to? Ah, uh, Cobalt Blue. Aqua Plus. Parang tumbler, no?
Opo.
Tumbler. Tignan na rin natin. O, sige.
Tignan na rin po natin, sir, para
Oo. O, may plastic naman.
may plastic po.
Ayun. Ayun nga. Oo. Ano siya? Tumbler. Oo. Pero ito dapat makuha ito mismo ng rider.
Opo.
Kasi yan, babayaran pa yan ni pangalan, Claude.
Opo.
Ayan. O sige, manawagan ka, kuya.
Nananawagan po ako sa may-ari ng rider na to na binabalik ko po dito sa Radyo Natin Guimba. Dito nyo na lang po i-claim.
So, pumunta lang dito sa radyo natin Guimba.
Opo.
At paano natin malalaman talaga na siya yung nakahulog na rider?
Kailangan po may dala po siya ng dinikit niya pong papel dun sa nalaglag niya po para mapatunayan po na, na siyang may-ari po nun. Para may claim niya po.
Oo, yung copy ng opisina na nakadikit doon sa item.
Opo. Dikit po sa, sa items po.